Noon, ang gusto kong maging, hindi naman teacher eh. Gusto kong maging ano nun eh, maging engineer. Pero ngayon, uh, nung na-realize ko na importante yung edukasyon, nakita ko yung importansya na ang nabibuild ko pala ngayon ay buhay ng mga bata.
Si Efren Peñaflorida ay isang teacher at social worker na kinilala bilang C N N Hero dahil sa kanyang katangi-tanging kontribusyon sa ating bayan noong two thousand nine. Itinaguyod niya ang Dynamic Teen Company na nagsimula ng Kariton Classroom. Tuwing Sabado, rumuronda ito sa Cavite upang ilaganap ang literacy sa out-of-school youth.
Yung Kariton Classroom, noon kasi hindi naman kami involved sa mga street literacy. Ang Dynamic Teen Company ay involved sa pag-a-alleviate nung ano, nung mga gangsters at saka mga bully sa school. So yun ang main objective namin. Na- Na-involve kami sa, sa pag-educate sa mga bata sa kalye. Nung nalaman namin na yung mga bata na edad siyam hanggang mga sampu, inano sila, tinitrain na sila para maging bully at gangster sa ganong edad. Doon na ano, na nag-start yung, yung involvement namin sa education sa mga bata na sa kalye.
Layunin ng Kariton Classroom na mailapit ang edukasyon sa kabataan at magabayan sila patungo sa tamang landas.
Yun yung unang, unang kariton na tinulak namin, pinangalanan namin Kari. So doon sa kariton class, doon kay Kari nakalagay doon yung mga, yung mga school supplies namin, yung food, yung materials namin for values formation, yung mga toys, yung uh, upuan, lamesa. So lahat nandun sa isang kariton. And then, uh, yun yung una naming tinulak na para ano, puntahan yung mga bata sa, sa mga slum areas.
Sa paglalakbay ng Kariton Classroom, nakita nila Efren ang tunay na kalagayan at mga pangangailangan ng kabataan.
Hindi lang pala edukasyon ang uh, problema nila. Kasi hindi lang, hindi lang sila walang opportunity na makakapag-aral. Kung hindi, nalaman na mas, mas marami pa pa silang kailangan na bukod sa edukasyon, kailangan din nila nung, uh, dun sa pangkalusugan nila, yung healthcare nila. Hindi sila nabibigyan ng opportunity na maglaro. Lagi sila nagtatrabaho. Yung mga Mga bata na kailangan kumita ng extra para sa pamilya. Kaya nagdadala kami ng mga toys, nagdadala kami ng, uh, ng mga materials kung saan mae-enjoy nila yung pag-aaral, na hindi lang siya simpleng pagbabasa at pagsusulat. Para ma-feel naman ng mga bata na bata sila, na kailangan nila maglaro, kailangan nila maglibang, magsaya.
Pinatunayan ng Kariton Classroom na ang karunungan ay hindi lamang napupulot sa apat na sulok ng silid-aralan. Bagkus, ito'y maaaring dalhin kahit saan at posibleng ilapit kahit kanino man. Mahalaga ito lalong-lalo na sa mga kabataan dahil sa kanila nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan at siyang magtutuloy ng ating mga nasimulan.
Kasi naniniwala kami na ang edukasyon, yung karunungan, it's a powerful tool nga ito para maiangat ng isang tao yung buhay niya at syempre maiangat niya rin yung buhay ng ibang tao. Mahalin at uh, yakapin natin yung, uh, yung karunungan dahil kapag minahal natin ito at niyakap, yayakapin at mamahalin ito tayo pabalik. Pag nangyari yon, kaya natin baguhin yung mundo na kinagagalawan natin. Yun yung prinsipyo ng Kariton Classroom.